Hello guys, so ang aming April, kawawa. Oo, nagkasakit ang aming April guys, no? Ayan, ah, buntis siya, ngayon nanganak. Ngayon namatay lahat yung anak niya. At uh, ito nga, yung paa nga niya is namaga kasi ngayon lang namin nakita itong araw na to, kaya pala namaga yung uh, legs niya. May sugat pala, kabilaan, no? So yun nga, chinek yung anak ko dahil veterinary yung anak ko. Uh, na nagkaroon ng ano, nagkaroon siya ng uh, ano, uh, nana, no, yung dalawang paa niya, kaya pala hindi na siya makatayo. So ang akala namin is nakunan, yun hindi naman pala. So ayan. So kanina, uh, bago pumasok yung anak ko, ayan, ginamot niya, no. So parang inipira niya, pinagalabas niya lahat yung uh, ano niya, yung nana, no. Nagkaroon siya ng tubig, no. Hindi naman siya nag-bleeding, hindi nagkaroon lang siya ng tubig. So ayan nga, namaga yung kanyang paa, no, magang-maga to dalawa eh, kaya hindi siya makatayo, no. Alam niyo itong si April kasi, simula pagkabata nito, love na namin ito, no. Uh, katabi namin na magpamilya ito natutulog, no. At saka ito talaga ang guardian ko, no. Kaya ayan nga, kawawa naman siya, no. Kaya ayan, kung uh, masustain pa ang kanyang life, no. Ayan, inaalagaan namin. So sana makatayo na siya kasi itong dalawang legs lang niya yung may diferensya. So ayan nga guys, no. So ayan. So mabait ito eh, no. Simula pagkabata. So ilang taon na siya ngayon, five years na, no. Marami na siyang anak na naibigay sa amin, pero isa lang yung anak niya na talagang nasa amin. Although ayaw ko ng mga babae kasi. So ang natira is uh, babae. Pero hindi siya katulad kay April na talagang mabait, no? As in mabait talaga ito, no? Kahit paluin ko to guys, hindi to lumalaban eh. Pag nagalit ako nito, talagang umiihi siya pag galit, pag alam niyang may kasalanan siya, pag pinapagalitan ko, no? Naiihi, umiihi ito, kahit paluin ko, hindi mag-ano to. Hindi siya lalaban. Tanggapin niya yung palo mo, hindi rin siya tatakbo. Kung saan siya naka-stay na pinapalo mo, doon lang siya, hindi siya aalis, no? So ayan. So eto, ito na siguro yung video namin, dalawa, no? <laughs> Na ayan na nga, kasakit. So kung pwede nga lang siyang magsalita, magsalita eh. Naawa ako kasi minsan tumatawag siya pag kwan, pag may nararamdaman, no? Mag uh, tatahol siya, ah, sabi niya ganyan. So parang nagpapatulong. So ayan. Oh, April, say hi sa kanila, oh. Mm. Ayan si April, oh. Oh, say hi sa kanila. Hello, kamo, hello. Yan si April, no, ang aking alaga na super bait, no? Guardian namin yan kahit dun sa store namin.
Pag doon kami natutulog, siyang tagabantay talaga namin. So, yan guys, dito lang magtatapos ang ating video about kay April, no? Ito yung sugat niya, oh. Ayan. Yan yung sugat niya, dalawang legs. Hindi nga namin alam kung paano siya nagkaroon ng sugat dyan, eh. Hmm. Kala namin kanina nangangamoy siya dahil dun sa nakunan siya. Hindi naman pala doon. Hmm. Ano na siya, may uh, four days na yata siyang ganito, no? Ngayon lamang siya na ano talaga na nilapatan siya ng gamot ng anak ko, no? Ginamot talaga siya. So ayan, hopefully makatayo na siya by next day, no? Ayan. So kung sakali mang mabubuhay si April at gagaling, makikita niyo siya by the end of the day. Bye bye guys!